Aerox 155. Yan, version 1. So, ang problema nito ay namumugak. Pumapalya. So, i-on natin. Kung titingnan, wala siyang check engine. Start. Throttle. Yan. Namumugak. Pumalya. Palyado. So, scan natin. Tingnan muna natin yung live data at saka parameters niya. Ilagay natin yung ano, salang natin yung scanner para makita yung live data at parameters. So ayan. Oh, parang mamamatay pa. Namumugak. So ayan, binaklas ko na yung fairings niya o yung mga cover niya para makita ko talaga kung ano yung trouble nito. So in-scan ko siya. Dami pwede maging dahilan yan. Pwede sa gas, pwede sa supply, nabibitin yung gas. So kaya tinanggal ko yung mga cover para ma-check yung mga possible na dahilan. Plug. So okay pa yung spark. Okay pa yung spark plug. Check fuel pressure. So ayan, mga 38 PSI. Tapos bababa siya 30. So 38 PSI, bababa siya 30. So good pa to. So saan kaya next? Ignition, yung spark plug cap. Next natin.
Para makita natin kung bakit siya namamalya. So ayan, next natin yung spark plug cap. So, yung rated value nito is 5,000, 5 kilo ohms or 5,000 ohms. So dapat yun yung lumabas sa tester. 4 kilo ohms, 4.44. Nagpa-fluctuate. Nagpa-fluctuate yung resistance. Pa-fluctuate. Pang Bajaj. Kasi mayroon tong ayan, nakalagay oh. Ito, 5 K ohms. Ibig sabihin 5,000 ohms. So 5 K ohms yung rated niya ng ohms. So ito yung mga pwede sa mga ganyang FI. So 5 K ohms. So hindi basta-basta gumamit ng spark plug cap. So para sure, pakita ko dito, test natin. Test natin yung resistance. Dulo, ganyan. So ayan, 4.96 kilo ohms. So round off 5 k ohms. So ayan guys, dito na nagtatapos yung troubleshooting natin. So lahat dinaanan natin step by step.
So yung spark plug mahirap hugutin. Tinanggal natin dito kasi mahirap siya hugutin kung hindi tatanggalin yung cover. Tinest natin yung spark plug, yung pressure ng fuel pump, yung TPS. In-scan natin kung yung graph niya, kung tumataas or hindi ba siya biglang nagbababa. So okay pa yung TPS niya sa tinest natin sa graph. Kaya humanap tayo ng ibang possible na trouble kung bakit siya pumapalya. At dito natin nakita sa spark plug cap. Ito yung spark plug cap niya. So kung ititest siya, so, yeah. Kung ititest itong spark plug cap, pala spark plug cap. So ganyan, test natin yung resistance niya. So dapat kadalasan ito sa mga ganito, yung mga Yamaha, 5 kilo ohms. So kung titingnan natin sa tester, so wala, naging open line siya. Ayusin natin. So ayan, nag-open line na. Open line yung lumabas kanina, nagpa-fluctuate siya. Mayroon mo siyang nare-reading kanina. Nagpa-fluctuate. Samantala ngayon, nag-open line na lang siya. Ulitin natin yung setting. So ayan, mayroon na. So naglumalabas siya mega ohms. So mataas na resistance na. Dapat nito is 5,000 kilo ohms. 5 kilo ohms or 5,000 ohms. So ito yung dapat na reading niya. Pwede pa siya 4 point something ohm, kilo ohms or 5 k ohms, kilo ohms. So 5 kilo ohms is 5,000. K is equivalent to 1,000 ohms. So ayan, mega na yung lumalabas sa kanya dito. So kaya dito na ako nagsuspitsa. Minsan nagpa-fluctuate siya, ayan oh. So ayan, rumiding naman siya ng 4.4 kilo ohms, 4.45. So minsan nagpa-fluctuate siya. So dito pa lang naduda na ako na itong spark plug cap ay ito yung possible na dahilan kung bakit namamalya. So ayan, kinabitan ko siya ng spark plug cap ng Bajaj. Ayan, goods na yung andar niya.
So, okay na to. Isi-set na lang natin yung RPM niya. So, sakto naman siguro yung RPM. So, pero mamaya, sasalang pa natin yan ng scanner. So, hanggang dito na lang. So, nakuha natin yung trouble. So, sa pamamagitan ng pag-test. So, walang hula-hula. Kailangan may ano talaga, may tutumbok ka na possible na problema. So, dito na lang. Goods.